Alright guys, magandang araw sa inyong lahat. Eto na naman tayo, papasok sa trabaho. Isang napakagandang panahon ngayon. Dala ko na ang aking mahiwagang baunan na may lamang hotdog, nilagang itlog at saka kanin. Pagkain natin mamaya sa break time. So naglalakad-lakad ako, bumaba ako ng Mercato Mall, medyo malayo sa aking trabaho. Kasi napaaga yung pasok ko. Gawa kasi ng bus timing. So naglakad-lakad muna ako. Kitang-kita yung Burj Al Arab.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast
Ito nga palang tapat ng trabaho ko, eh may magandang beach. Puntahan natin. Tingnan natin kung ano itsura. Kasi pag nandun ako sa taas ng trabaho ko, lagi ko ito nakikita. Eh, napakagandang view. Ang ganda nito eh. Tuwing nasa bintana ako, sinisilip ko lagi ito. May mga malalaking barko. Wow. So ito pala yon, yung beach. Ang ganda. Wow. Kasi hotel to eh. Itong malaking to, hotel to. Sikat na hotel. Jumeirah Hotel din yan. So yun guys, ito pala yung lagi kong natatanaw dun sa aking trabaho, sa bintana ng aking trabaho. Isang public beach, napakaganda. Wala siyang bayad, pwede kang pumunta anytime. Eh ngayon, eh, papasok tayo sa trabaho, duty, kaya hindi muna tayo makapaligo dito sa beach. Tamang tanaw lang tayo, tamang tingin. Pero ayun, madami naliligo kasi maganda yung panahon. So next time na lang tayo dyan. So tara, okay na, nakita ko na, nalapitan ko na ang lagi kong natatanaw. Duty na tayo. Buti na lang maganda yung panahon, malamig pa. Masarap maglakad-lakad dito. Kasi presko yung hangin, hindi mainit. Pero pag tag-init na, Diyos ko po. Grabe, sobrang humid. Talagang lahat ng singit mo, mamamawis.
Kitang-kita dito yung Burj Khalifa, oh. Ayun, Burj Khalifa. Tapos may mga tindahan dito ng statue, ang gaganda. Pa si Bumblebee, oh, sa bubong. Tapos to, kabayo. Tapos to, usa. Oh, di ba? Ang gaganda. <laughs> Oh, di ba? Ang gaganda. Magandang ano yun na pang-display sa bahay. Lalo na kung malaki yung ano, bakuran mo. Oh, maraming nag-ano dito, mga nagbabike, mga nagja-jogging kasi yun. Kita nyo naman yung view, napakaganda. Tapos kita mo pa yung Burj Khalifa, Burj Al Arab dun pa sa kabila, sa Jumeirah 3. Yun, andito na ako sa mall. Andito na ako sa mall na pagtatrabahoan ko pero masyado pa rin maaga. CCR muna ako. Alright, tapos na mag-CR pero maaga pa rin. Kaninang umaga nag-breakfast na ako as usual. Yung mumurahin lang, 5 dirham, kima and parata. What to do? Kailangan magtipid, kukunin ko yung mag-ina. Nag-iipon ng pera. Papasok na siguro ako, makapag-tsaa na lang sa loob. Alright, nandito na ako sa loob. Bibihis lang ako. Alright guys, nakapagbihis na ako ng uniform ko. Magbi-briefing naman kami, tapos duty na. Nakapag-tsaa na rin ako, tapos na ako mag-tsaa. Kaya, okay na. Start na naman ng duty. Ah?
You make video that
You were laughing at me. That's my vlog now. <laughs>
no <laughs> like Zaid. Ah, Zaid, the mom was.
So guys, papakita ko sa inyo yung pinuntahan natin kanina. So mula dito, sa bintana namin, makikita mo yung beach na pinuntahan ko kanina. So yun siya. Yun. So doon tayo naglakad, tapos doon tayo pumunta. Yun yung beach na maganda. Ah, di ba? Tapos ito yung bus stop na sinasakyan natin. Oh, di ba? Tanaw na tanaw dito sa bintana namin. <laughs> Oh, yun, di ba? Tanaw na tanaw dito sa bintana namin yung magandang beach. Kaya na-curious ako, pinuntahan ko kung ano itsura. Duty na ako. So guys, off duty na ako. Kakalabas ko lang sa galing sa trabaho. Medyo na-late ako ngayon kasi may tinuturuan akong isang staff na mag-closing. Tinuturuan ko siya kung paano mag-close ng shop, kaya medyo na-late ako. Eh ngayon, pag dating ko dito sa bus terminal, naiwan na ako nung bus na 9:30. Yan, susunod ng bus 10:30 pa. So kalahating oras pa ang paghihintay ko. Kaya tambay muna ako dito sa bus terminal.
Ay, kumain na nga ako eh. Nagbiryani na nga ako eh. Kaso yun, kararating lang ng bus. Eh, 10:30 pa daw. So, hintayin-hintayin ko na lang yung bus tapos tsaka pa lang ako makakauwi papuntang Sharjah. What to do? So guys, nandito na ako sa bahay. Kararating ko lang. So, nakapagod na araw. So, see you na lang next time. Bye!
So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left.